Ayan na mga kaibigan, isang ganap na taga-bundok na po si Klein. Masyado pong tarik
Masyado pong hassle ang daan.
ang aming dinadaanan. Yon, nakaligtas po siya. Ako ba ay makakaligtas? Oops!
Ayun po, nakaligtas din.
Kaya po hindi talaga biro ang mamuhay sa mga remote places. Lalo pat kung mag-iigib ka ng tubig, mga kakailanganin nyo sa pang-araw-araw, kailangan mong bumaba at umakyat ulit para lang makuha mo yung kailangan mo. Kaya naman saludo tayo dun sa mga taong namumuhay ng ganito. Diba?
Yes, yes.
Ayan po si Alvin, oh. Mag-iigib sila ng tubig sa labas sa inumin.
Kasama ka din?
Ayan, ganyan po kahirap ang buhay dito. Pupunta ka pa po sa labasan para makapag-igib ng tubig. Maglalakad ng malayo kasi napakalayo po ng igiban dito.
Ay, sorry.
Wala, kung may bukal sana malapit, edi sa bukal sana.
Doon sa ano na, langgana.
Yung sama niya si Klein.
Tanggalin ko na po itong plastic.
Si Kuya Raul naman, naayos yung raga-raga, oh. And siyempre, dito may niluluto. Ngayon, oh. Huwag niyo pong akalain na ako ang nagluluto niyan. <laughs> Andito lang ako sa duyan.
Ayan bagaw yung isa.
Ayan. Pork sinigang, pork chop.
Kaya sana matimpla yan.
Yung susi, brugit.
Na, andito na ano kayo nung di pa na.
Na andyan, brugit.
Ikaw ang matimpla niyan.
Alin? Butas?
Nagpa-practice si engineer mag ano, oh.
Hindi na mabitawan yung duyan.
Ay, di ko bibitawan yung duyan na yan. Pag nagbaba ako dyan, may kapalit na agad. Ay, <laughs> ay nagbubuta na sila, oh.
Wala mo at maulan na.
Grabe po, maulan na pati, oh.
Mama!
Ano?
Gamitin ko ba itong buta mo?
Ma, ano kasi sa hindi naman yung kasi sa iyo malaki yan.
<laughs> May talim yan, engineer. Gamitin mo yung talim.
Oh, marunong ako, pre.
Ah, makakabunot ka, makakaisa ka na.
Pwede na, dito na ako magtrabaho.
Tama ka din.
Oo. Ba't di mo na itinuloy?
Tama na yun, okay na yun.
Doon ka sa labas mag-video.
<laughs> Ha?
Doon ka sa labas.
Ba, ayaw ko.
Let's go! Go. Yung mga magbubundok.
Aagawan mo ako ng pisto. <laughs> Ah, ano na din, oh.
Anong pambili?
Ah, masama ka din sa labasan?
Ang bibilin?
Aba, sila.
Oo.
Yun na.
Alam na nila yan. Alam na nila yan. <laughs>
Hoy, susi!
Oh.
Susi, susi!
Susi, ano na.
Yan, hello guys. Bibili po tayo ng tubig. Hintayin niyo ako. Dadaanan po dito.
Yo, what's up guys?
<laughs>
Subscribe! Kuya Blugit!
Sa isang kabanata ng aming buhay na hindi namin makakalimutan.
<laughs>
Nakita mo yung daan.
Ayan o. Na ito na nga oh. Makakita po natin kung gaano kaganda ang daanan dito. Kayang-kayang po dito ng mga motor. Huwag ka nang magdalawang isip na tumapak sa putik.
Oh, nakabuta.
<laughs> Kumuta.
Bakit sinigilong ka dyan eh?
<laughs>
Dito po sa bundok, yung nyog, makikita nyo na lang sa panabi. Ayan. Meron dito, meron doon, meron doon, meron doon. Meron dito.
Wala naman. Yan na, ito oh.
Oh, narito pa oh.
<laughs>
Oh, di ba? Meron dito. Yung bugit.
Paano pag ako ang nadulas?
Okay lang. Uy, uy, uy.
Masira yung GoPro.
Papalitan na lang natin
Tumayo.
ang cellphone. <laughs>
30,000. Yung tapos daw yan ay. Kahit bang pinagtula ang puto si ay kotse. At GoPro. Ay motor. Ayaw.
Hello guys.
Dito na kami. Ngayon, magbabangka kami guys.
<laughs>
Joke lang.
Basa, butas pala ito Alvin, buta.
Ha? Ano ko tubig?
Saan ba tayo madaan ba? Hindi na ito inaalsan ng tubig.
Ha?
Hindi na ito inaalsan.
Jump ko.
Ha?
Mabigat.
Ito lang yan.
Dagdagan na yan, stabilize. Stabilization.
Tagdaan kanina. Lubog.
Lubog ang kwan, brugit.
Ganun kadena ang tali nito oh.
Ito yung brugit.
Nakapala. Nalusdak na.
Kami ba yung soft drink?
Yellow.
Yellow, tapos sa ito na. Sigarilyo.
Bugar. Andito na po kami tayo sa tunnel guys. Ayan po si Alvin. Ayan po si Tristan. <laughs> Ganda ng daanan, ano?
Nandito na kami sa Grand Canal.
Grabe, grabe, grabe. Pindutin mo lang din yan.
Hello, what's up guys?
Mga kabrugit.
Mga kabroget, ito po si Klein, ang inyong lingkod, magbubuhat ng tubig papunta sa aming kubol.
Papunta sa aming kubo.
Yan.
Nakikita niyo po ang daan.
Ano naman, hindi naman gaano malusak. Konti lang. <laughs> Aming kaibigan.
Masaya na naman si Alvin. Binisita nila ako mga kabrugit.
Tuwa-tuwa na naman ang ating kaibigan. <laughs>
<laughs> Vlog! Ano yung si Ate Bud? Ano? Ate Bud, ano? Budara, ano hindi?
Ayan na mga kaibigan, isang ganap na taga-bundok na po si Klein. Masyado pong tarik
Masyado pong hassle ang daan.
ang aming dinadaanan. Yon, nakaligtas po siya. Ako ba ay makakaligtas? Oops!
Ayun po, nakaligtas din po.
Nakaligtas. Ano?
Nandito kami sa tunnel. Ayan ka.
Ay, oh, ay hanip yan.
Ano yun?
Ah.
Yelo.
Nandiyan ba ka?
Wala ba gaw?
Hindi ka namin dito.
<laughs> Hihintay na lang.
Oh, ito ka.
Sige na, hihintayin na lang. Kunin mo ang yelo. Tayo sa una-unahan.
Sabi ka. Ito tayo sa may ilog.
Bata pa namang uminom nito ng walang yelo.
Hindi malamig na.
Tapos may halong ano, brogit. <laughs> Ay! Yoko na.
Dito ang magandang daan. Ano ang magandang daan dito?
Diyan sa gilid. Doon. Ah, malalim. Kaya po hindi talaga biro ang mamuhay sa mga remote places. Lalo pat kung mag-iigib ka ng tubig, mga kakailanganin nyo sa pang-araw-araw, kailangan mong bumaba at umakyat ulit para lang makuha mo yung kailangan mo. Kaya naman saludo tayo dun sa mga taong namumuhay ng ganito. Diba?
Yes, yes. Ano po? Kahirap ng daan.
Success?
Ah. <laughs>
Successful. Kaya pa?
Kaya pa. Pagod.